nakatutok na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa sitwasyon sa Taiwan kasunod ng pagtama ng magnitude 7.4 na lindol kahapon. Nakahanda na rin ang pamahalaan sa pag-agapay sa mga overseas Filipino workers na apektado ng naturang malakas na lindol. Si Dindo Flora sa detalye. Agad ay pinagutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Department of Migrant Workers na tiyakin ng kalagayan ng mga overseas Filipino workers sa Taiwan na apektado ng magnitude 7.5 na lindol. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., handa ang pamahalaan na magbigay ng tulong sa mga apektadong Pinoy. Halos isang daan at anin na pong libo ang mga Pinoy sa Taiwan nagpahatid rin ng pakikisimpatya ang Pangulo sa mga biktima ng trahedya sa Taiwan. Nakaranas ng malakas na pagyanig sa Taiwan. Sa mga video, makikita ang paggalaw ng mga gusali at hindi kalaunan ay nagresulta ng pagguho ng ilang istruktura. Nakuhaan din ng video ang ilang mga biktima na nastranded sa loob ng gusali pero nailigtas ang nangyaring pagyanig, ang pinakamalakas na naranasan ng Taiwan mula ng makaranas ito ng 7.56 magnitude na lindol noong 1999 at kumitil ng nasa 2,000 at 400 individual. Ayon kay Wu Shin Fu, Direktor ng Seismology Center ng Central Weather Administration ng Taipei, ang lindol ay malapit sa lupa at ito ay mababaw kaya ramdam ang malakas na pagyanig sa Taiwan at sa pampang ng mga isla. Ilang minuto lang tumama ang lindol. Naglabas ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology of Phibox ng tsunami warning matapos ang pagyanig sa Taiwan. Inabisuan ang mga residenteng nakatira sa malapit sa coastal areas na maging alerto at lumikas sa mataas na lugar. Hindi nagtagal ay binawi rin ng Phibox ang tsunami warning dahil wala anila silang nakitang sea level disturbances. Nagpahayag naman si Senator Winget Chalian sa kanyang pag-alala sa mga Pilipinong nasa Taiwan. Hinimok naman ni Senator Winget Chalian ang Department of Migrant Workers na bigyan ng importansya at agarang tulong ang mga Pilipino na naapektuhan na nangyaring malakas na lindol sa Taiwan. Pinakiusapan din niya ang NDRMC at DILG na agad aksyon ng banta ng tsunami sa mga coastal area sa bansa. Pito na ang kumpirmadong patay at mahigit pitong daan ng sugatan sa lindol. Base naman sa Economic Cultural Office, walang naiulat na nasakta na Pilipino sa nangyaring lindol. Dean Flora para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.